Ah! Hoy! Tulog na ba yan? Kukunin ko na yan! Ah! Makulit ba yan? Ayaw pang sumunod niyan! Hihilahin ko ang mga paa niyan! Palabas ng bintana! Dadalhin ko sa malayong lugar. Dito na lang yan sa tabi ko! Para may kasama akong batang pasaway. Gusto mo ba yon, bata? Ah! Pwes, kung ayaw mo, tulog na. Pikit na ang mata. Simula ngayon, sundin mo na lahat ng sinasabi ng mga magulang mo. Babantayan kita. Ah! Matulog ka na! Ah! Ah! Pupuntahan na kita! Tulog na!